Afternoon, good evening sa ating lahat at andito tayo ngayon ay magre-reaction video tayo tungkol dito kay Joy Diwata. Pero bago ang lahat ay tayo ay mag uh, shoutout kay Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab, Ate Edna Vlogs at ang limang ambasador sa landing pad ng Kalingap. Joey the Great, Samar, uh, Kalingap Nick, Davao, Donsol, Kalingap Jose, uh, Gumaka, Uh, Ambassador J. Morillo at ang sa landing pad ng India ay si Kalingap Nico. Sila yung mga ambasador, yung mga binanggit kong mga pangalan, sila yung mga ambasador sa bawat uh, landing pad ng Kalingap. Kaya suportahan natin sila dahil yung mga ginagawa nila ay para lang naman din yun sa mga Uh, kababayan natin talagang nasa mababa ang kalagayan. Kaya huwag tayong mag-alinlangan, magsuporta sa kanila. Yung pagpapanood lang natin sa mga video nila ay nakakatulong na talaga, lalo na sa di pag-skip ng ads. Kaya please mga uh, kaibigan ko dyan, mga kasisikoy ko, kasis ko, kapatid, suportahan natin si Kuya Val, ang mga adhikain niya, yung pagtulong niya sa ating mga kababayan. O, di ba? Kaya ito ngayon, ang, ang uh, reaksyonan ko ay si Joy sa Kalingap Angel, si Joy Diwata. Dahil ngayon ay ang dami niyang basher. Nakakapagtaka naman dahil bakit itong bata na to ang pinutakti ninyo? Na? Wala namang kinalaman si Joy sa mga nangyayari ngayon, kundi yung mga ba, yung mga viewers ang may gusto na may Danjoy. Ha? Bakit kayo na mga basher, puro puot sa dibdib ang nasa puso ninyo? Ha? Yung mga uh, comments ninyo sa mga live, ha? Sobrang below the belt. Naisip kaya ninyo, ha? May mga anak din ba kayo? Ha? Kung makita ito sa magulang niya, mabasa, at yung mga pinagsasabi ninyo na hindi naman totoo, tulad ng mga sinasabi niyo na lumalandi, ah, ng agaw, ha? Paano ninyo nasabi na nilandi, inaagaw? Ha? Walang inagaw si Joy at walang aagawin. Ha? Dahil si Medith at saka si Kalingap Dan, hindi naman sila, kundi love team lang. Ha? Love team, love team lang. Tapos ngayon, inaano ninyo si Carla na wag lumapit kay Joy.
Huwag kayong ganyan. Kung talagang nagsuporta kayo sa mga adhikain ng mag-ama, ah, hindi ninyo ganyan, hindi ganyan ang mga pinagsasabi nyo. Ah? Huwag nating seryosohin. Ah? Huwag nating seryosohin yung uh, mga bagay-bagay tulad ng pagla-love team, pang good vibes lang yun. Ha? Pang good vibes para naman mayroon tayong mapanood. Pero yung mga ginagawa ninyo pambabash dyan sa bata, si Joy, ha? Hindi po yan maganda. Ha? Hindi maganda, lalo na kung isa tayong magulang, may anak tayong babae, at pagsabihan ng ganun sa mga taong hindi naman kakilala katulad nyo, katulad natin. Ha? Paano tayo makapagsalita, makapagsabi, makapag-comment ng ganun sa bata na hindi man lang natin nakikilala man lang ng personal? Ha? Nakikita lang natin pag binablog sila. Ha? Bakit tayo nagbibigay kaagad ng konklusyon na malandi, na kisyo, ganito, ganon? Bakit? Perpekto rin ba kayo? Ha? May anak ba rin kayo na babae? Kung anak ninyo gaganunin, ha? Anong pakiramdam ninyo? Ilagay ninyo sa sarili ninyo. Kung kayo'y naging magulang at makabasa kayo ang anak ninyo pinagsabihan ng ganong mga klaseng pananalita, anong pakiramdam ninyo? Masaya ba kayo? Matutuwa ba kayo? Ha? Ibalik ninyo sa inyong mga sarili. Ha? Kung yung mga pinagsasabi ninyo, tama ba na pagsabihan ninyo yung bata ng ganon? Mabait si Joy. Ha? Mabait na bata. Yan ang nakikita ko sa kanya. Kayo, nakikita nyo rin ba? O yung gawa-gawa lang ninyo? Yung puot lang dito ninyo sa puso? Ha? Wala siyang inagaw. Ha? At wala siyang aagawin. Masaya na si Midet. Ha? At yung nabalita, may nabalita na ako na nagpaalam na, wala na sa Kalingap. So, masaya na kayo. Kasi nakamove on na yung, nakamove on na si Midet. Ha? Tapos kayo, andyan pa rin kayo, nambabash pa rin kay Joy. Hindi nyo, hindi na tama yan eh. Ha? Hindi na tama, lalo na May mga edad na tayo. Ha? Lumugar naman tayo sa tama. Ha? Andyan yang ano, yang uh, love team, pampa-good vibes. Ha? Sa mga kinikilig, bagayan, ha? Dahil mayroon namang kilig habang tayo ay nabubuhay. Di ba? Pero hindi ibig sabihin na seryosohin natin. Makipag-away tayo. Ha? At ibabash natin yung mga angels. At sisiraan natin ang isa't isa sa kanila. Hindi maganda yun. Ha? Hindi maganda. At ilagay ninyo ang mga sarili ninyo kung kayo ang nasa katayuan ng magu- magulang ni Joy. Ha? Grabe kayo kung makapambash sa bata. Hindi nga yan nagsasalita eh. Ha? Nakikita lang yan natin pag binablog, pag kasama sa tropa nila. Ha? At ayun nga, may pakiusap si Jomar. Bakit ninyo dinadala ang pangalan ni Joy doon sa live niya? Masaya sila, tropa sila, grupo sila. Bakit kailangan pang sisiraan ang isa? Ha? Bakit kailangan? Ha? Hindi ba kayo masaya na susuporta lang tayo para sa ating mga kababayan? Dahil yung mga ginagawa ni Kalingap Rab, para din yan sa ating mga kababayan. Ha? Para sa ating mga kababayan. Kaya mayroong love team kasi nakita, nakita niya na mayroong views. Alam natin lahat yan na sa charity vlogger, charity vlogging, sa vlogging ng pagcha-charity, hindi talaga kalakasan ang views ngayon. Ha? Ngayon, na nakitaan, nakita ni, ni Kalingap Rab na maraming uh, nanonood dito sa love team. Tapos, andyan kayo nambabash sa subject ng Kalingap. Maging masaya na lang tayo. Ha? Kasi wala namang ano dun eh. Mga kapwa viewers din, nagkaanuhan sila na mayroong Danjoy, mayroong Danjoy. Ha? Sila yung may gusto. Hindi si hindi si Kalingap Dan, hindi si Joy, kundi mga viewers ang nagkagagusto na magkaroon ng Danjoy. So bakit yung bata ang binabash ninyo? Ha? Bakit yung bata ang binabash ninyo? Bakit? Ha?
Kawawa yung bata, lalo na itong pasukan. Tigilan na ninyo na yan pampababash kasi nakakasira sa pag-aaral. Malapit na ang pasukan at mayroong ma- makabasa at maiparating sa kanya at hindi naman niya ginagawa. Tapos yung mga comment ninyo ay sobra, below the belt. Ah? Maawa naman kayo. Ah? Maawa naman kayo. Ano lang yan, pangpakilig lang yan. Huwag ninyong seryosohin. Yun lang ang masasabi ko sa inyo, mga basher ni Joy. Mabuti pa, itulog ninyo yan. Mayroon pa kayong muta pagising ninyo. At hindi pa kayo stress. Di ba? Itulog ninyo yung galit ninyo doon sa bata na wala namang alam kundi yung mga viewers lang na mag na gusto na mayroong Danjoy na love team. So wag ninyong idamay ang bata. Wag ninyong idamay si Joy. Dahil mga viewers lang din ang may gusto niyan. Okay? Hanggang dito na lang. Bye-bye and see you in next upload.